Sa lungsod ng Quezon, kung saan ang bawat tao ay tila nagmamadaling mabuhay, may isang waitress na araw-araw na naghahain ng kabutihan, kahit walang nakakakita. Si Alona, dalawampu't anim, ordinaryong empleyado sa isang maliit na karinderya, pero ang puso niya ay mas malawak pa sa kusinang kanyang pinaglilingkuran. Bawat gabi, bago magsara ang karinderya, may isang matandang pulubi na palagi niyang dinadatnan sa labas, payat, marumi, at halos hindi makalakad, si Tatay Berto, ang itinuturing ng lahat na walang pag-asa. Pero para kay Alona, hindi siya basura. Isa siyang tao na gutom, pagod, at may nakatagong kwento. Hindi niya alam. Ang araw-araw niyang tinutulungang pulubi ay isang bilyoner na nawawala at hinahanap ng bansa. At ang kwento ay magsisimula sa isang gabi kung saan ang kabutihan ay nagmulat ng isang lihim na kay tagal nang nakatago. "Aling Tess, pwede po bang iuwi ko na lang itong natirang adobo? Ipapakain ko kay Tatay Berto," tanong ni Alona. "Hay nako, Alona, ewan ko sa'yo," sagot ng may-ari ng karinderya. "Di mo kilala yang pulubing yan. Baka manakit pa." Ngumiti lang si Alona. "Hindi po. Mabait si tatay." Paglabas niya, nadatnan niya ang matandang lalaki na nakaupo sa gilid, nakayuko, nanginginig ang kamay. "Tay, ito po." Iniabot niya ang adobo at kanin. Ngunit napansin niyang iba ang itsura nito, namumutla, hingal at tila nanlalamig. "Tay, ayos lang po ba kayo? Parang may sakit kayo." Mahinang napatingin si Tatay Berto sa kanya. "Salamat, hija, ikaw lang hindi tumingin sa akin na parang hayop." May biglaang lungkot na dumapo sa boses ng matanda. At doon nagsimula ang unang pangungusap na nagbunyag ng kakaibang misteryo. "Kung alam mo lang kung sino talaga ako," napakunot noo si Alona. "Tay, anong ibig niyo pong sabihin?" Ngunit bago pa siya makasagot, biglang may itim na S U V na dahan-dahang huminto hindi kalayuan. Dalawang lalaking nakaitim ang lumabas, tila mga bodyguard. Napatingin si Alona sa kanila pero napansin niya ang kakaibang reaksyon ni Tatay Berto. Nanginig ito sa takot. "Hija, huwag mo kong ibibigay sa kanila." "Tay, sino ba sila? Bakit po?" Pero bago pa makapagtanong si Alona, lumapit ang dalawang lalaki. "Miss," sabi ng isa. "May nakita ba kayong matandang lalaki dito? May nawawala kaming kasama. Hindi siya dapat lumalayo." Hindi agad nakasagot si Alona. Tumingin siya kay Tatay Berto, nakikiusap ang mga mata. Hindi niya alam kung bakit, pero may bahagi ng puso niya ang nagsasabing protektahan ito. "At wala po akong nakita," sagot niya, may kaba. Nagkatinginan ang dalawang lalaki, halatang hindi kumbinsido. Pero umalis din sila ilang sandali. Nang makaalis ang S U V, huminga ng malalim si Tatay Berto. "Salamat, hija.
Pero tay, tanong ni Alona, bakit sila parang hinahanap kayo? Sino ba talaga kayo? At dito nagsimulang lumabas ang piraso ng katotohanan na magpapabago sa buhay ni Alona. At kung sasabihin ko baka wala ka ng ganang lapitan ako, malungkot na sagot ni Tatay Berto. Kinabukasan, habang naglilinis si Alona ng mesa, may dalawang lalaki na nag-uusap sa radyo ng karinderya. Breaking news, ang nawawalang business tycoon na si Roberto Alcantara, hindi pa rin natatagpuan. Napasandal si Alona, nanlamig. Roberto Alcantara. Bilyonaryo. May-ari ng Alcantara Holdings. Napaupo si Alona, hawak ang tray na parang biglang naging mabigat. Hindi pa man nagsisimula si Tatay Berto magsalita, ay ramdam na niya, may malaki itong ibubunyag. Lumapit ang matanda, mabagal ang hakbang, tila nahihiya. Alona hija, hindi ko alam paano ko sasabihin sa'yo nang hindi ka matatakot. Tay, bakit po? Sino ba talaga kayo? Huminga ng malalim si Tatay Berto bago nagsalita. Takbo, sigaw ni Luis. Hindi na nagdalawang isip si Alona, hinila niya si Tatay Berto habang si Luis ang pumwesto sa likod, nagsilbing panangga. Nagsigawan ang mga tao sa palengke nang makitang may mga lalaking nakaitim at nakasombrero ang rumaragasa, may hawak na radyo at tila may mga kalibre ng sandatang tinatago sa ilalim ng jacket. Diyan sila! Sa kanan, sigaw ng isa. Hinila ni Luis si Alona at Tatay Berto papasok sa loob ng tindahan ng isda. Amoy tuyo, alat, at putik ang tumama sa ilong ni Alona pero wala siyang pake, basta makalayo lang. Tay, kaya niyo pa po, tanong niya, hawak-hawak ang balikat ng matanda. Kaya ko, hija, basta kasama kita, hinga ni Tatay Berto. Pero bago sila makalabas sa kabilang pintuan. Blag! Isang kahon ng yelo ang tumapon sa daan nang may bumangga dito sa labas. Huminto si Luis at sumilip. Lima sila nakaposisyon. Hindi tayo pwedeng dumaan dyan. Luis, pabulong ni Alona, ano gagawin natin? May isa pang daan. Pero mas delikado. Mas delikado? Sa kanal. Napanganga si Alona. Sa kanal. Yung malaki. Yung madulas. Yung may daga. Mamili tayo, sagot ni Luis. Kanal o bala? Walang nagtanong pa. Nagkatinginan lang sila. At sabay-sabay silang kumaripas patungo sa nakatagong metal na takip sa likod ng tindahan. Pagbukas ni Luis ng takip, sumalpok ang amoy ng lumang tubig, putik at lumot. Alona, ikaw muna, sabi niya. Umiling siya bigla. Hindi. Si tatay muna. Tumango si Luis at dahan-dahang ibinaba si Tatay Berto sa hagdang bakal pababa sa kanal. Tay, ingat lang po, sabi ni Alona habang sinusundan ito. Pagdating nila sa ibaba, madilim. Makitid.
At ang tanging liwanag ay mula sa butas ng takip sa itaas. Pagkababa ni Luis, agad niyang isinara ang takip. At sa mismong sandaling iyon, blag! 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 Narinig nila ang malalakas na yabag sa taas. Kasunod ang mga sigaw. Wala sila dito. Hanapin niyo. Dito lang sila malapit. Napatigil si Alona, gusto niyang huminga ng malalim pero amoy baradong kanal ang hangin. Luis, pabulong niya, baka makita nila yung takip. Hindi, sagot nito. May dalawa pang takip sa paligid. Hindi nila alam alin doon ang dinaanan natin. Nagsimula silang maglakad sa madilim na kanal. Madulas. Basa. Kumakabog ang dibdib ni Alona. Tay, sumunod lang po sa boses ko, ha? Hawak lang po kayo sakin. Hiha, salamat ti. Sana hindi sila madulas. Sana hindi sila maabutan. Pero bago sila makalayo, may tunog. Malakas. Parang metal na tumama sa metal. Tiniklop ni Luis ang kamay ni Alona. Nadinig nila ang ingay. Papunta sila rito. Paano? Halos mapaiyak niyang tanong. May isang daan pa pero hindi ko sure kung bukas pa yon. Kahit ano, basta hindi dito, sagot ni Alona. Tumakbo silang tatlo. Habang papalapit ng papalapit ang ingay ng mga papalapit na tao sa likuran nila, sa dulo ng kanal, may lumang pader. Maitim. Basag. At may maliit na butas na may kalawangang bakal. Luis, sabi ni Alona, sira yan. Sarado. Hindi. At buong lakas niyang tinulak ang bakal. Karaang. Bumigay ang grills. Nakita nila ang isang makitid pero tuyo ng lagusan, parang lumang daan papunta sa ilalim ng tulay. Papasok na sana sila. Nang biglang, "Huwag kayong gagalaw." Sigaw ng boses sa likod nila. Tumigil ang lahat. Dahan-dahan silang lumingon. At doon nila nakita ang isa sa mga lalaking nakaitim. Basa, galit at may hawak na stone baton. At ang baton ay nakatutok kay Alona. "Akin na si Roberto," sabi nito. "Kung gusto mong mabuhay, iwan mo siya." Unti-unting umangat ang kamay ni Alona. Hindi dahil sa pagsuko, kundi dahil may ideya siyang biglang sumulpot. "Mamili ka," dagdag ng lalaki. "Ang buhay mo o ang buhay niya." Huminga si Alona ng malalim. At sa unang pagkakataon, siya mismo ang gumalaw. Hinila niya si Tatay Berto palayo at itinakbo sa lagusan. Sabay tulak ni Luis sa lalaki. Nagkagulo. May malakas na blag, may sigawan, may natapilok, may bumagsak. "Atakbo na kayo," sigaw ni Luis habang nakikipagsagupaan.
Pero bago pa sila tuluyang makatakas, may dalawang bagong anino ang sumulpot sa kabilang dulo ng lagusan. At dito tuluyang nagbago ang lahat. Narinig ni Aling Marites ang mahina, ngunit malinaw na paghinga ng matandang pulubi sa likuran ng kanyang tindahan. Nakaupo ito sa lumang bangko, bahagyang nakasandal sa pader, tila pagod na pagod sa bigat ng mundo, at doon muling sumiklab ang awa sa puso niya. Pero ngayong araw, may napansin siyang kakaiba. Ang pulubi, na ilang buwan na niyang pinapakain ng libre, ay nakasuot ng isang malinis na t-shirt. Hindi mamahalin, pero hindi rin kasing dumi ng mga dati nitong suot. At higit sa lahat, napansin niyang may bahid ng saya ang mukha nito, na ngayon lang niya nakita. "Manong, may okasyon ba?" biro niya habang iniabot ang mainit na goto. Ngumiti lang ang matanda. "Marites, maraming salamat sa lahat ha. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang nagawa mo." Napakunot ang noo niya. Parang may nakatagong sekreto ang boses nito. At bago pa siya makapagtanong, isang itim na S U V ang huminto sa tapat ng karinderya. Kumikinang ito sa ilalim ng araw, malinis, bago, at halatang hindi basta-basta lang ang presyo. Bumukas ang pinto. At may bumabang dalawang lalaki na nakaitim na coat. Lumingon sila diretso sa lugar ng pulubi. "Sir, it's time," sabi ng isa. Napatingin si Marites sa matanda, pero parang ibang tao ang nasa harap niya ngayon. Tumuwid ang postura nito. Tumayo ng hindi hirap. At ang dati parang gulay na itsura ay biglang naging isang taong may dangal, may lakas, at may presensya. "Sir," bulong ni Marites, halos hindi makapaniwala. Ngumiti ang matanda, ngiting hindi niya pa kailanman nakita rito. "Marites, may dapat kang malaman," sambit nito habang unti-unting sumasakay sa taxi. Naiwan siyang tulala. Hindi niya alam kung ano ang mas nakakagulat. Ang pulubing bigla na lang umalis na parang eh. O ang kotseng hindi man lang niya kayang pangarapin? Pero bago maisara ang pinto, nagsalita ulit ang matanda. At doon lalo siyang natigilan, nanlamig ang buong katawan. "Babalikan kita at lahat ng kabaitan mo ay ibabalik ko ng higit pa kaysa inakala mo." Nanigas si Marites sa kinatatayuan niya habang sinasarado ng driver ang pinto ng S U V. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Parang nabura lahat ng ingay ng kalye, ang busina, sigawan, ingay ng mga dumadaan, lahat ay naglaho. Ang tanging naririnig niya ay ang pintig ng sariling puso, mabilis, magulo, hindi makapaniwala. Ano iyon? Sino talaga siya? Bakit may bodyguards? Bakit may S U V? At bakit niya ako babalikan? Habang papalayo ang sasakyan, napansin niyang may naiwan sa ilalim ng bangko kung saan palaging umuupo ang pulubi. Isang sobre, puting-puti, malinis, at may naka-emboss na gintong marka na hindi niya maintindihan. Dahan-dahan niya itong dinampot.
Nanginginig pa ang kamay niya nang buksan ang sobre. Sa loob ay may isang susi, kumikinang, bago at halatang hindi mura. May nakasabit na metal tag. Unit isang libo dalawang daan at lima, Torre de Esperanza Residences. Muntik niya itong malaglag. Si Torre de Esperanza, bulalas niya sa sarili. Isa iyon sa pinakamahal, pinakaprestihiyosong kondominium sa buong Maynila. Kahit tumanda siyang waitress, hindi niya mababayaran kahit ang isang buwan na renta doon. Pero bakit siya may susi? Bakit ito iniwan ng pulubi? Bakit parang para talaga ito sa kanya? Pero bago pa niya maunawaan ang lahat, may kumalabit na matanda sa gilid. "Neng," sabi ng isa sa mga tagalinis sa kanto, "narinig ko kanina habang nag-uusap yung mga nakaitim. Yan daw ang regalo sa'yo ng matanda. At hindi raw siya ordinaryong tao." Napakapit si Marit sa dibdib niya. "Ano ho ibig niyong sabihin?" Umiling ang tagalinis, may halong kaba at paggalang. "Neng, hindi pulubi yon. Hindi siya palaboy. Isa yan sa pinakamayaman sa buong bansa. Yung taong may hawak sa kalahati ng negosyo rito sa Maynila." Halos bumagsak ang tuhod ni Maritz. "Ha?" Pero lagi siyang marumi, payat, gutom. "Hindi lahat ng mayaman ay naglalakad na naka-Amerikana," sagot ng matanda. "May ibang sinusubok ang mga tao at baka isa ka sa mga pumasa." Hindi na siya nakapagsalita. Hindi na niya alam kung ano ang mararamdaman, takot, saya, hiya, o pagkabigla. Pero isang bagay ang malinaw. Ang pulubing araw-araw niyang pinapakain ay may inihahandang malaking pagbabago sa buhay niya. At ang susi sa palad niya ay simula lang. Kinabukasan, hindi mapalagay si Maritz. Kahit anong pilit niyang maging normal sa trabaho, magserbisyo, mag-smile sa customers, mag-abot ng resibo, hindi mawala sa isip niya ang susi. Susi ng kondo. Susi ng isang bagay na hindi niya alam kung karapatan ba niya. Susi ng isang misteryong iniwan ng pulubi o tamang sabihin, bilyonaryo. Pag-uwi niya, ilang ulit niyang tinitigan ang metal keychain na may nakaukit na Unit isang libo dalawang daan at lima, eh, Maritz. Hindi niya alam kung susundin ba niya. Hindi niya alam kung totoo ba. Hindi niya alam kung delikado. Pero sa huli, nanalo ang tanong sa puso niya. Bakit ako? At doon nagsimula ang hindi inaasahang paglalakbay. Nakatayo si Marit sa harap ng napakalaking gusali na may marmol na entrada, mga guard na nakaitim, at valets na akala mo nasa hotel. Nanginginig ang tuhod niya habang papasok. "Ma'am, may kailangan po kayo?" tanong ng receptionist, magalang pero halatang curious sa suot niyang lumang blouse. "At titingnan ko lang po sana kung totoo ito." Inabot niya ang susi. Pagkakita ng receptionist sa gold embossed tag, agad nagliit ang mata nito. "Sandali lang po, ma'am." Kinuha nito ang telepono, may tinawagan, mahina ang bulungan, pero malinaw na nakarating agad sa management.
Pagbalik ng receptionist, ibang-iba na ang tono. "Ma'am Marites, kayo po pala ang inaasahan. Please, this way." Halos natulala siya. Inaasahan? Ako. Dinala siya sa elevator. Penthouse level ang pindot. Paglabas nila, dumiretso sila sa unit isang libo dalawang daan at lima. Isang guard ang naghihintay at nakangiting yumuko nang makita siya. "Welcome, ma'am. Lahat po ng nasa loob ay sa inyo." Ha? Hindi po, siguro may, may mali. Pero binuksan ng guard ang pinto. At napasinghap si Marites. Hindi iyon kondo, para iyong mini palace. Malalaking salamin, mamahaling sofa, kintab na sahig, parang pwede ng piktorya ng artista. May mga nakapaskil na sulat sa mesa, at may envelope na may nakalagay. "Basahin mo kapag handa ka na. Lolo. Lolo. Yung pulubi. Yung bilyonaryo." Lumingon siya sa guard. Sino ba talaga siya? Ngumiti ito. "Ma'am, hindi po kami pwedeng magsalita ng detalyado. Pero ang alam ko, isa siya sa pinaka-abstraktong negosyanteng tumutulong sa mahihirap. Hindi niya gusto ng publicity." At naputol ang guard. "Ngunit kayo ang unang babae na pinagbilinan niya." Parang tumigil ang hangin. "Ano pong ibig niyo sabihin, pinagbilinan?" Huminga ng malalim ang guard. "Ma'am, ang unang bilin niya, kapag dumating si Marites, alagaan niyo siya. Siya ang espesyal sa akin." Parang gumalaw ang buong mundo. Bakit siya espesyal? Bakit siya? Naupo siya sa sofa, nanginginig, hawak ang sulat. Unti-unti niya itong binuksan. Nanginginig ang kamay ni Marites habang hinuhugot ang papel mula sa envelope. Ang sulat ay maayos ang pagkakasulat, tila pinag-isipan, at bawat letra ay may bigat, parang may kwentong matagal ng kinimkim. "Mahal kong Marites. Kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay nagawa mo ang isang bagay na hindi ko akalaing kakayanin mo, ang pumasok sa mundong matagal kong itinago. Bago ang lahat, patawarin mo ako sa pagsisinungaling na ako'y isang pulubi lamang. Kailangan ko iyon at sana maintindihan mo kung bakit. Matagal na akong may sakit. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako mabubuhay. Kaya nitong mga nakaraang buwan, sinubukan kong makita ang totoong mukha ng mundo at ang totoong mukha ng mga tao. Sa kabila ng pera, impluwensya, at lakas ng aking pangalan, hindi ko makita kung sino ang tunay na mabuti sa akin, hanggang sa nakilala kita. Ikaw ang tanging taong kumain kasama ko kahit amoy kalye ako. Ikaw ang nagbigay ng pagkain ng hindi humihingi ng kapalit. Ikaw ang ngumiti sa akin, isang taong walang-wala ka nga, pero mas mayaman ka sa puso kaysa sa lahat ng taong nakilala ko. Dahil doon, pinili kitang maging tagapagmana ko. Hindi mo ito hiningi. Hindi mo ito planado. Pero ikaw ang karapat-dapat.
At higit sa lahat, may kailangan kang malaman tungkol sa tunay kong pagkatao. Bumalik ka sa lugar kung saan tayo unang nagkita, may maghihintay sa iyo doon. Lolo, na hindi mo kilala ng buo, bumagsak ang balikat ni Maritz. Para siyang hinihila ng libo-libong tanong. Tagapagmana? May sakit? May dapat malaman? At higit sa lahat, bakit ako? Hindi na siya naghintay pa. Kinuha niya ang bag, lumabas ng unit at bumaba ng elevator papunta sa labas. Tumawag pa ang guard, pero hindi na niya narinig ang iba. Pamilyar ang amoy ng nilulutong pansit, ang usok ng pritong lumpia, ang kalansing ng kutsara't tinidor. Dito niya unang nakilala si Lolo. Dito nagsimula ang lahat. Pagdating niya, may isang lalaking nakatayo sa gilid ng pinto. Nakaitim na coat, mukhang bodyguard, at halatang may dalang importanteng mensahe. Tumingin ito kay Maritz. "Ma'am Maritz po." Tumango siya. Ngumiti ang lalaki, halos magalang na yumuko. "Ako po si Mang Arturo, ang tagapag-alaga ni Sir Lorenzo." Napakunot noo si Maritz. Si Sir Los? Si Lolo, ma'am. Si Sir Lorenzo Yatco. Isa sa pinakamayamang negosyante sa bansa. Parang nabingi si Maritz sa narinig. Si Lolo iyon pala ang buong pangalan niya. Nasaan siya? Mahina pero nanginginig niyang tanong. Huminga ng malalim si Mang Arturo. "Ma'am, ipinadala niya ako dahil." Sandaling nag-aalangan ang lalaki. "Hindi na niya kayang maghintay sa iyo." Nanlamig ang buong katawan ni Maritz. "Anong ibig niyo pong sabihin?" Dahan-dahang ngumiti si Mang Arturo, hindi nang masaya, kundi nang malungkot pero may pag-asa. "Ma'am, si Sir Lorenzo gising na. Malakas na. Ipinagamot niya ang sarili niya nang huli kayong magkita." Napahinto si Maritz. "Gising? Malakas?" Tumango ang lalaki. "Gusto ka niyang makausap. Sobra. Sabi niya, kapag nakita ko ulit si Maritz doon ko sasabihin ang totoo." Totoo? Ano pang totoo? Ngumiti si Mang Arturo. At may isa pa po siyang bilin. Tumingin ito diretso sa mata ni Maritz. "Sabihin niyo kay Maritz na kung may mahal man ako sa mundong ito, siya yon." Parang may kumurot sa puso niya. Naluha siya nang hindi sinasadya. "Halika na po," sabi ni Mang Arturo. Hinintay ka niya ng matagal. Sumakay sila sa itim na G D. Habang papalayo sila, hindi mapigilan ni Maritz habang bumabaybay ang A C sa highway, para bang tumatakbo ang puso ni Maritz ng kasabay ng mabilis na andar ng sasakyan. Ang bawat ilaw sa kalsada ay parang kumikislap na paalala na may paparating na malaking pagbabago sa buhay niya, mabigat, misteryoso, at hindi niya alam kung dapat ba siyang kabahan o umasa, hindi siya handa sa tanawing nadatnan niya.
Isang napakalaking tarangkahan, may bantay, may fountain sa gitna, at mansyong kasing laki ng isang hotel. Doon sila pumasok. Parang hindi totoong siya mismo ang bisitang hinintay sa lugar na para lang sa mga taong nasa pinakamataas ng lipunan. "Dito po nakatira si Sir Lorenzo," sabi ni Mang Arturo, at parang mas lalo pang lumobo ang kaba ni Maritz. Nang bumaba sila ng sasakyan, agad lumapit ang tatlong kasambahay, tila sabik at may alam sa papel ng babae. "Siya ba si Maam?" tanong ng isa. Sagot ni Mang Arturo. "Siya si Maritz ang hinihintay ni Sir." Binigyan siya ng mga ito ng magalang na yuko. "Welcome home po, Maam." Parang tinamaan ng kidlat si Maritz. "Maam," bulong niya sa sarili. "Ako." Mabagal na humakbang si Mang Arturo. "Tara na po. Hinahanap ka na niya." At sa wakas, tumigil sila sa harap ng napakalaking pintuan. Dahan-dahan itong bumukas, pagkapasok niya, halos mauntog ang lalamunan niya sa biglang paghigpit nito. Naroon ang isang matandang lalaki na nakaupo ng diretso, nakaayos, at hindi na mukhang payat at nanlalamig tulad noong una niya itong nakilala. Ngunit ang mga mata, iyon pa rin ang mga matang nakita niya noon sa bangketa. Mabait. Tahimik. Malungkot. Nang makita siya ni Lolo, bahagyang nanginig ang labi nito at unti-unting tumayo, kahit hirap pa. "Maritz," bulong niya. Agad siyang sinalubong ni Mang Arturo para tulungan ang matanda, pero itinulak nito ng marahan ang kamay ng tagapag-alaga. "Kaya ko." At lumapit siya kay Maritz. Isa. Dalawa. Tatlong hakbang. Hanggang sa magkatapat na sila. Hindi niya namalayan ang luha sa sariling mga mata. "Bi, bakit hindi ka nagpakilala?" tanong niya, halos wala ng boses. Ngumiti si Lolo. "Dahil gusto kong makilala mo ako. Hindi ang pera, hindi ang pangalan. Ako." Huminga ito ng malalim, parang may mabigat na dadalhing mensahe. "At higit doon, may dapat kang malaman." Mas lalo itong lumapit. "Maritz, hindi aksidente ang pagkikita natin." Napakunot noo siya. "Ano pong ibig niyo?" Ngunit bago niya matapos, hinawakan ni Lolo ang kamay niya, isang mahina ngunit totoo at mailambing na hawak. "Dahil matagal na kitang kilala." Tumigil ang mundo ni Maritz. Hindi gumagalaw ang oras. Pati ang hangin parang natigilan. "Eh aano pong ibig niyo?" Ngumiti si Lolo, isang ngiting parang tagong sikreto sa likod ng dekada ng pananahimik. "Maritz, may utang ako sa'yo. Isang utang na hindi ko kailanman nabayaran." Kumunot lalo ang kanyang noo. "Utang? Ako? Sa inyo?" Tumango si Lolo, mabagal ngunit may bigat. "Dahil noon, bago ka pa pinanganak, may isang babaeng iniligtas ako." Napatigil si Maritz. Isang babae na napakabait, napakasimple, at napakatapang.
Umangat ang mga mata ni Lolo, diretso sa mata niya. At ang babaeng iyon ay ang nanay mo. Nanlaki ang mata ni Maritz. Parang nawala ang lakas sa tuhod niya. Ah, ang nanay ko. Tumango si Lolo. Naglabas siya ng maliit, lumang kwintas mula sa bulsa. Nasa akin ito ng tatlumpung taon. Binuksan niya. At doon, habang magkahawak kamay silang dalawa, biglang narinig ni Maritz ang malakas na pagkalampag mula sa pintuan. Napalingon siya, pati si Lolo Lorenzo. Bumukas iyon ng marahas, at pumasok ang isang babaeng nakaitim na blazer, matalim ang tingin at halatang hindi masaya sa nakita. Si Mara, ang nag-iisang anak ni Lolo Lorenzo. Hindi ako makapaniwala, malamig na sabi nito. Ibabalik mo lang pala ang babaeng yan dito. Isang estrangherang biglang papasok sa buhay natin. Hindi nakapagsalita si Maritz. Ramdam niya ang kabang unti-unting gumagapang. Mara, mahina ngunit matatag ang boses ni Lolo, mag-usap tayo ng maayos. Ngunit hindi nagpigil ang babae. Ano ba talaga ang pakay mo? Singhal niya kay Maritz. Pera ba? Mana? Pakikipagsapalaran? Hindi mo alam kung gaano karaming babae ang nagtatangkang pumasok sa buhay ng tatay ko simula nang nalaman nilang may sakit siya. Nagpantig ang tainga ni Maritz. Kahit nanginginig ang kamay at boses, harap-harapan siyang tumingin kay Mara. Hindi ko kailangan ang kahit ano, sagot niya. Hindi ko alam kung sino siya noong una. Inalagaan ko siya dahil kailangan niya ng tulong. Hindi ko alam na milyonaryo pala siya. Hindi pa rin kumbinsido si Mara. Pero doon, bigla nang lumapit si Lolo at inakbayan si Maritz, tila ipinapakilala siya. Mara, mahinahon niyang sabi, ang babaeng nasa harap mo anak ng babaeng minsang nagligtas sa buhay ko. May pagkakautang ako sa kanya na hindi ko nabayaran sa loob ng tatlong dekada. At ngayon, binibigyan ako ng pagkakataon na tuparin iyon. Umiling si Mara, ngunit hindi na ganoon katigas ang mukha. Para bang natunaw kahit papaano ang galit niya. Kung ganon, huminga siya ng malalim. Kung gusto mong tulungan siya, hindi ako hahadlang. Pero tatay, gusto ko lang siguraduhin na hindi ka masasaktan. Ngumiti si Lolo, malumanay. Hindi niya ako sasaktan. Tumingin si Mara kay Maritz. Kung ganon, welcome ka rito. Hindi man warm, pero totoo. Napahinga ng maluwag si Maritz. Parang may bigat na nabunot mula sa dibdib niya. Sa sumunod na mga linggo, nanatili si Marites sa mansyon bilang kasama ni Lolo, hindi bilang utusan, kundi bilang taong mahalaga sa kanya. Tinuruan siya ng mga kasambahay, inalagaan siya ni Mara, at unti-unti siyang naging bahagi ng pamilya. Natagpuan niya ang sarili na may bagong tahanan.
May bagong direksyon. May bagong buhay. Isang araw, habang sabay silang nag-aalmusal ni Lolo, iniabot nito sa kanya ang isang sobre. "Para sa'yo," sabi niya. Nang buksan ni Maritz ang papel, halos mahulog siya sa upuan. Isang pagpapatunay ng pag-aari. Isang maliit ngunit maayos na bahay, nakapangalan sa kanya. "Teka. Lolo, hindi ko to matatanggap." Hinila ni Lolo ang kanyang kamay. Hindi na tulad dati, hindi nanghihina, kundi puno ng lakas at pagmamahal. "Ito ang utang ko sa pamilya mo, lalo na sa nanay mo. At gusto kong mabayaran iyon habang buhay pa ako." Napaluha si Marites, ngunit sa unang pagkakataon, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa kagalakan. "Maritz," sabi niya, "mula ngayon hindi kita tinuturing na bisita." Tumigil ito sandali, huminga ng malalim. "Tin ko. Pamilya kita." At doon, tuluyang bumagsak ang luha ni Maritz, habang niyakap niya ang matandang minsan naging estrangherong iniligtas niya, na ngayon, naging pinakamahalagang